So ayan mga ka-explore, no? Magandang gabi. Nagbabalik po DUKYO THE EXPLORER. Pasensya na po kayo at hindi na tayo nakapag-upload, no, dahil busy po tayo sa pagtatrabaho, sa pagtatahi at masama po yung panahon dito sa amin. Palagi po talagang umuulan tuwing gabi. So naisip ko na huwag mag-explore kasi delikado po, lalo na dito sa lugar, dito sa gubat na may sapa, baka biglang lumaki yung ilog at di tayo makatawid, at delikado rin yung mga pagguho ng lupa, no? At saka madulas. So mahirap mag-explore kapag umuulan po dito sa bundok. So ngayon medyo maganda na yung panahon. So dalawang araw nang hindi umuulan kapag gabi. So baka ito na yung magandang panahon, no, para ma-explore tayo. So balik exploration po ako. So balik ako dito sa area, no. So tingnan natin kung, kasi matagal ko nang hindi na babalikan tong gubat na to. So tingnan natin kung ano yung mga, baka may namumugad na naman ditong mga elementong hindi natin maipaliwanag, no. So tingnan natin kung ano yung magparamdam sa atin dito or magpakita or mahagip ng ating camera. So tingnan nyo pong mabuti yung video dahil minsan habang nag-explore ako, hindi natin napapansin, pero pag review ko sa camera, meron palang hagip, no. So mga ka-explore, ito na. So maglakad lang tayo. Saging. Meron dun malaking bunga ng langka. Balak ko sanang bumaba dun sa ilog. Kaso dito pa lang, masakit na sa tenga yung tunog, yung Yung agos ng ilog malakas. So baka hindi maganda pakinggan yung video natin dahil sa ilog. So siguro hindi na lang ako bababa doon. Dito na lang ako sa daan. Babaybayin ko tong daan. So dito mga ka-explore, talagang napaka-creepy, ang dami talagang bagon. So i-video lang natin, no? Makasakaling may kakaiba tayong makuha dito na kaganapan o nilalang o mga elemento na nandito sa paligid o palibot. So ayun mga ka-explore, itong bahay na to ay matagal nang inabandona na. So talagang iniwan na. So semento po yan. So nakapag-explore na kami dito mga ka-explore, no. So dito sa bahay na to, nung una namin punta dito, babae yung umiiyak dito nung pagpunta namin dito. Pero ano namin yun, dinasala namin. Kaya pagbalik namin dito, wala na. So, may mga damit dito. So ngayon kasi binalikan ko dahil matagal tayong di nakapag-explore. Baka uy, kinamumugaran na naman ng mga elemento. So ito, siguro ito sa may-ari ito ng bahay. May tipaklong. Ito mga damit to nila nung dating nakatira dito. Yan mga ka-explore. Ala, ano to? Langis.
So ayan mga ka-explore, no? Ito langis to, pero hindi ko alam kung para saan kaya to gagamitin. Kasi tingnan nyo yung laman mga ka-explore, oh. Merong mga nakalagay. So dito may nakikita akong ano, merong ano to eh, may parang ugat or kahoy yata to na laman ng kahoy. So parang may nakikita ko ditong parang halamang dagat. Halamang dagat yata to. At saka meron pang merong, hindi ko alam kung pangontra to o kaya no, parang parang papel na nilikit o yung papel na sinusulatan ng salita. Ayun oh, may laman pa oh, at naka sarado yung takip. So siguro ginagamit to ng nagmamay-ari dito dati, or di ako sure kung baka sa kanila talaga to dahil ano, nandito kasi. So di ko alam kung bakit iniwan nito nila dito. So isa lang yung sigurado at natitiyak ko. Ito ay pangontra sa di ko alam kung para saan, pero tiyak ito ay meron itong paggagamitan. Ayun, langis po siya, langis. So ayan lang. Di natin pakikialaman yan. Iwanan lang natin dyan kasi hindi naman sa atin. Explore lang, explore lang po tayo dito. So, at huwag nating buksan kasi hindi natin alam kung para saan yan. So pag binuksan natin baka mayroong hindi magandang epekto yan sa atin. So hayaan na lang natin. Ano? So ito, ano to, lababo. Lababo yung hugasan ng mga pinggan. At ito yung lababo. So, semento pa rin to.
Ayan, may bote ng alak. Ay, mga alak, bote ng alak dito. Siguro yung may-ari dito dati mahilig uminom ng alak. Ayun oh. Ayun. Uy, ikot tayo dun sa oh, ano yun? Para may boses sa itaas ha. Ano ba yun? Parang may narinig ako. Parang wakwak. Wakwak kung... Pero sigurado ako doon sa narinig. Parang wakwak talaga yun. Nagsasalita kasi ako kaya hindi ko masyadong narinig ng maayos ba. Nakasabay kasi sa pagsasalita ko kaya parang hindi ako sure, pero parang wakwak talaga yun. So tingnan natin mabuti. Kasi oh, baka kasi bigla tayong sunggaban. Ikot tayo, ikot tayo. Saan kaya banda yun? Uy. Hala. Ayan oh. Ayan oh. Buti to ng soft drinks tapos may mga lamang tubig. Ayan oh. May mga ito. At ito pa. Para saan kaya to? Ayun oh, tatlo. May mga lamang tubig. Ayan. Ito oh. Para saan kaya nila gagamitin to? Ayan oh. Uy, lalawa, uy, hala. Batang umiiyak. Uy. Batang umiiyak. Naku, baka tiyanak na naman to. Saan ka? Saan ka babanda? Huwag kang magtago.
Batang umiiyak yun kanina. Batang umiiyak talaga yun. Ano ba ito? CR, Aniduro. Aniduro. Ano to? CR to dati. Tapos may butas. Hindi kaya dito yung nagmula yung iyak ng bata sa ilalim? May butas talaga oh. Yan oh. Butas. Uy. Ayan ka. Bakit ka namamalagi dito ah? Yun talaga no, kapag matagal nating hindi nababalikan, talagang pinamumugaran ng mga elemento o mga nilalang. So ayan no, pinamumugaran ng tiyanak yung ano dito kanina. So ikutin pa natin yung bahay. So yun, mga bote ng alak at ano, soft drinks. Delikado po dito kapag naglalakad ng walang bota. Baka masugatan tayo ng bubog ng bote.
Parang ahas yun ah. Uy.